Morning, Quirino. Ayun. So, Quirino, Ilocos Sur. So, may ginagawa sila ditong tulay. O papasyalan nga natin to. So, isang malaking improvement to pagka natapos tong tulay na to. So, ipapakita ko sa inyo guys ang ongoing na construction ng tulay na to. So puntahan natin. So market day. Maraming tao ngayon dito na punta. So ayan. Tulay. Itong daanan na to guys. Ito papunta to ng Cervantes. Cervantes na daanan. Kaso lang medyo lubak-lubak pa rito. So kung gusto niyo mas magandang daanan, may ibang daanan dito sa poblasyon. Dito sa bundok na to. Diyan banda. May daanan dyan. Papunta rito. Papunta doon. Sa daanan mo yung Dagman, Suagayan, at labas ka rito sa Namitpit area, Barangay Namitpit. Ayan, papakita ko sa inyo yung ongoing na construction ng tulay na to. Ito yung bubuksan nila na magkokonekta sa Mountain Province papunta dito sa Quirino. Tentative na taon na matapos tong tulay na to is mga next year na. So 2025. Ayan. So pasyalan natin. Silipin natin to. Mahirap ang daanan dito, lalo na pagka tag-ulan. Tsaka itong ilog na to, sobrang laki ng tubig dito, talagang abot dito sa may river control. So para mas mabilis yung biyahe rito sa mga susunod na taon, ito may ginagawa silang bagong tulay. So sana hopefully next year matapos yung project nila na to at magamit ng publiko. Mas mabilis na naman yung biyahe. Tsaka itutuloy nila yung biyahe, yung kalsada na to papuntang Mountain Province. So ito, may kalsada din dyan paakyat, papunta yan ng Patsakan. So Barangay Patsakan, ito yung pinakamalayong barangay ng Quirino.